Hawali Park. Hi, Bipen! Shout out! Good morning! <laughs> Ang init. Ako'y naglalakad. Exercise. Di off ko ngayon eh. May pinuntahan ako eh. Wala. Malapit lang naman. Kaya sabi ko maglakad na lang ako pa uwi. Hi, brother. Ano ba yan? Nagpapansin pa si Tatang. Off ko. Nagkuha ko ng off Monday kasi off ni Ate Monday. Masilaw. Pupunta muna ako dito sa Nasser Sports. Titingin ng ano. Bili ako ng tsinelas. Malapit lang naman na yung bahay namin. Ay, kainit. Dati linggo eh, sarado kami ng linggo pero pumasok ako kahapon. Kasi mamaya gagala kami ni ate. Init. Oh. Ay, salamat. Malamig-lamig na. Dalhin ko lang yung payong ko. Ay. Ah, ang init. Enjoy gala po. Salamat. Mamaya pa yun. Nasa embassy si ate kasi. Nagboto siya. Hindi ako sumama. Saan na ba yung elevator? Init.
Akyat tayo sa taas. Yay! <laughs> Oo, oo, bebe. Off siya Monday. Ako Sunday. Pero ano, kinuha ko na rin Monday na off para sabay kami. Kasi mag-isa na lang man ako sa salon. Hi, brother. I'm a this one. Mula sim number? Summer na oh. Dito muna ako magpalamig-lamig. Ay, magpalamig-lamig. Wow, my favorite. Bukor-bukor. Gusto ko yung pabango na bukor. Yung bukor. Ay, mura na lang yung t-shirt nila, oh. Wow. Ganda ng dress. six K D. <gasps> Ang ganda ng mga dress. Tag six K D.
Yes, ma'am.
Ay, no, I'm just looking. Brother, before do you have slipper normal one, half K D?
Half K D there is.
There is? Oh, you because you change, huh?
Yeah.
Long time I did not come.
There is half K D, one K D brand.
There? Ah, okay, thank you. Yeah, like this. Half K D, half K D. Bili ako ng tsinelas.
Bibi, salamat. Dito muna ako magpalamig-lamig. <laughs> Tingin-tingin lang ako, mamili lang ako ng mura. Murang tsinelas. Yung taga half K D lang. Size thirty-eight kasi wala tayong pera. Ano? four K D? three K D? Really? Mahal pala nito. Akala ko mura eh. Mahal pala. three K D pala, four K D. Half K D lang yung hinahanap ko. Saan ba yung half K D? Eh. Gusto ko ng thirty-seven, thirty-eight.
Six. Ano ko ng thirty-six. thirty-eight. thirty-seven, thirty-eight. Wala.
You need any help, ma'am?
Huh? Yeah, I'm, I want only thirty-seven, thirty-eight. I don't like thirty-six.
thirty-seven, thirty-eight not coming, ma'am.
Not coming?
thirty-eight, thirty-nine, thirty-six, thirty-seven.
Because I have already very small. I want why big.
No, but I must, I'm telling you size, it's coming only thirty-six, thirty-seven and thirty-eight, thirty-nine like this.
Too much big, so? Yeah.
Not thirty-six, thirty, uh, not thirty-eight, thirty-seven, thirty-eight, no.
Big, very big also.
That's not big, man.
I think colors this one.
If they were at the thirty-eight, it will be coming this one.
Yeah. I will take maybe this one.
This both, both size.
Oh, Idol Katul. Tapos I will take this one. Tipid nga ako, Idol Katul eh. <laughs> Naghahanap nga lang ng pinakamura eh. Ito na lang. Ito kasi mahal eh. Ito, Idol Katul oh. forty-one sa akin. <laughs> Ay, kadali. Bili mo ako. Ito na lang siguro. Ganun din kasi. Napakasilaw. Napakasilaw, Idol Katol. Parang ganyan siya, oh. Magkakulay siya ng kuko ko. <laughs> Ito kaya kunin ko. Gusto ko yung medyo maano kasi open. Ay, nako. Pares-parehas lang naman kasi. Ito na lang. Ah, Idol Katol, ito lang. Pwede na yan. Pang C R mo lang naman. Kaya nga, pang C R lang. Kaya nga, mura lang ang hinahanap. Pang bahay. Idol Katol, ibili mo ako ng sapatos. Idol Katol, oh, ito maganda oh. Wow. thirty-seven. three K D lang, Idol Katul. Mura na siya, Idol Katol, oh. three K D lang.
Ulo, kunin mo na lahat yan. Tapos ano, ako magbabayad din. Ako din magbabayad. Coco melon. Kailangan ko siguro ng basket, no? Wala akong basket eh. Ang laki naman yan. Labang maliit. Wow, Katol. Ah, Idol Katol. Skechers, oh. Ang ganda niya. five K D lang. Ang lambot, oh. Ay, ito yung mga hinahanap ni Ma'am Tess. Malambot. Wow. Ito yung mga gusto niya, eh. Malalambot lang. Four and a half.
Watson. Watson.
Ang ganda nito. Maganda to pang trabaho. Aba, kumuha pa ng basket. Ex, ano? Sample, ikaw magbayad. Siyempre, ay, siyempre ikaw magbayad. Ala.
उसको चाहिए बोलता है ना। तुम लोग।
Hindi nga ako kumuha ng basket. Nahiya na nga ako. Ang laki-laki ng basket. Tapos, ah, ano ba yan? Hindi ako kumuha ng basket. Saan bumili ng sapatos? Bili mo ko, idol ka to ng sapatos. three K D. Saan ba maganda yung four K D and half o yung three K D? Gusto ko tong three K D, oh. Maganda siya. Magandang dilag. Ang likot.
Napkin. Hindi man to napkin. Sapatos man to. Ang bigat pala nito. Ang bigat. Baka maiwan-iwanan ko lang. Mabigat siya. Ito ang ganda, ang gaan. Kaso mababa lang. Idol Katol, saan magandang kulay? Itong ano, parang gray o ito? Mayroon na kasi akong ganitong kulay eh. Pink, pink. Parang mga barko. Ayoko ng parang mga barko. Melanie, Australia. Ah, akin na pahinging three K D. Pahingi akong three K D. Kukunin ko. Ito, tag four and a half. Ano ba yan? Brother, you don't have mm, a slipper for the house, not for the toilet?
You want to for a house?
Yeah.
Yeah, we have.
Where?
This house you want to for uh, like cloth? Yeah, normal.
Normal, like, uh, like, ah, like this?
हाँ भेज दो उसको चाहिए। Okay.
Ah, okay.
هو يقول كبير، ما يعرف كبير ولا صغير؟ ذات هذا كبير.
हाँ कबीर
No, there is map design, design mafi.
يعني اثنين نفر يقدر.
اثنين ها
Only like this?
يقدر اثنين نفر.
ايه كافي اثنين انا ما ياكل زين.
هذا ما يحتاج زيادة، يعني بياخذ يمكن واحد.
ten K D, asan ten K D, Idol Katol? Wala namang ten K D. O siya, sige na, bye-bye na muna. Ako yung mag-ikot-ikot muna. Nahihiya ako sa'yo eh. Itong bilhin ko, three K D. Siya, bye-bye, salamat. Bipen. Brother, I want twenty, uh, thirty, uh, uh, sino hada? thirty-seven, this one thirty-six.
Thirty seven thirty six.
Mapi shوية? Ah, too much ba? Sige na, bye-bye na. Ako'y mag-ikot-ikot muna. Ako'y nahihiya. <laughs> Kuripot ako eh. thirty-six.
Sige na, salamat. Bipin, salamat. Idol Katol, salamat ah. Bye-bye.
Uh, thirty-six.